Hello sa inyo mga kaibon, mga ka-fincher, mga ka-lovebirds. Welcome ulit sa ating munting channel. At sa video natin ngayon ay bibisitahin natin yung isa sa mga breeder dito sa New Zealand. At mahilig yun sa mga fancy finches. Yun yung mga binibreed niyang mga birds, no? At medyo maulan nga lang. Ayan, medyo maulan nga lang. Pero bibisitahin pa rin natin siya. Meron kasi kaming bird club meeting ngayon, doon kami sa bahay niya may meeting. So itutour niya tayo doon. Sana magkaroon tayo ng magandang vlog ngayon. At sana ma-enjoy nyo guys. At tara, punta natin siya. So andito na tayo guys sa bahay niya. At ito yung mga aviary niya. So titignan na natin yan. Katatapos lang namin kumain. At yan, marami siyang aviary dyan. So tara, tignan natin. So ito yung unang breeding cage o aviary. So meron tayong mga nest box doon. At kung titignan nyo yung baba, very dry. Tapos meron mga tuyong damo. Ayan. Sa gilid dito, maraming mga dry o dead leaves. Ayan. At may mga nest box dyan. Ayan. At marami pa yan. Medyo bushy siya. At doon sa taas, kung makikita nyo, meron tayong mga star finches. Tapos, gold dyan. Ayan. Meron din silang, ayun, kung nakikita nyo yung dulo doon, divided na ano, perch. So meron tayong mga green singer dyan, orange breasted finch. At yan, dami sila dyan. Ito yung setup niya. Yan. Ganito sila mag-breed dito, no? Malalaking cage. Dito tayong, yan, mga green singer ulit. Ayun. Firefinch. Ayan. Canary. Ayan. Gold dyan. At ganun ulit, meron ulit mga dahon-dahon sa gilid para makapag-breed sila dyan. Kasi yung mga firefinch at yung iba pang finch dyan, gusto nila yung medyo tago sila. Tulad niyan. Yan.
Ganun din sa baba, merong dry ground. Ayan. At makikita nyo yung timba doon. May pump yan, nagsisirculate yung tubig niya para fresh at healthy. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ganun din yan. May mga gold dyan tayo dyan. Ayan. So dito naman tayo sa isang aviary. At doon meron ulit tayong green singers, mga golden, canary. Ayan. Meron din tayong cordon bleu doon sa dulo. Ayaw mag-focus guys. Ayan, ayaw mag-focus. Pero nandyan yung cordon bleu. At ganun ulit. Set up, merong mga dry leaves para safe silang mag-nest. Ganyan lang siya. Napakasimple. Ganun din, meron ulit pump doon. May timba sa gilid. At nagsisirculate yan para fresh lagi yan sa ibon. At matagal yan maubos guys. Doon naman tayo sa iba. So usually guys, sa bawat breeding cage o breeding aviary niya, tagi isang species lang yung nandun. So kunwari isang aviary, may isang pair ng firefinch, isang pair ng goldian, isang pair ng canary. Tapos doon lang sila magbe-breed, hindi siya nagko-colony breed para hindi sila nag-aaway, no? So ito, marami pang mga breeding aviaries dyan. Tingnan natin guys. So ito yung iba pa niyang aviary guys. Ayan, hanggang doon yan. Tingnan natin to. Ganun din to. Meron tayong isang pair ng gold dyan. Ayan. At isang pair ng green singer. At meron ulit canary dito sa gilid. Isang pair ulit yan. Hindi ko lang sure kung meron tayong firefinch. Ah, meron. Andun sila. Sa dulo. Sa taas, yan. Ayan, meron ulit tayong mga gold dyan. Isang pair ulit yan. Isang pair din ng canary. So, yan yung maganda, no? Para focus sila sa isa't isa. Yun, starfinch ulit. Napakaganda, no, guys?
Ayun, meron ulit tayong tubigan doon. Dry ulit ng ground at meron tayong mga bush dito. Yan. Tapos may mga nest dyan sa loob. Para yan sa mga fire finches, cordon bleu, yung mga yan. Kasi mahiyain yung mga yan. Dito naman tayo. Ayan, meron ulit tayong canary, star finches. At ano yung nasa taas? Oh, star finch. Mga young star finch yan. Meron ding fire finch doon sa taas. Ayun. Ayan. Napakaganda no guys. So, kung gusto nyo ng ganito, dapat malaki yung space nyo sa bahay nyo. Ayan. Marami ulit bush dito. Kitang-kita nyo, umiinom yung gold dyan doon, no? Ayan, ayan sila. At ayun ay, tingnan natin. Parrot face. Red face, parrot finch. Ayan. Ayun. Ang gaganda ng tunog nila, no? Dami nila dyan. Tagi isang pares lang yan, guys. Para hindi nag-aaway. Yan. So, dyan tayo galing, guys. At ito yung mga kasama natin. Yan. Naglilibot din sila. Bumibisita kaming lahat dito sa aming mga kasama. Yan. So, dito naman meron tayong mga parrots, no? Yan dito. Yan. Napakaganda ng lugar niya dito, guys. Ayan, oh. Mansion. Yan. Dami niyang ano. Yan. Nag-uusap sila dyan. Dito naman tayo, guys. Ayan. Ito yung holding aviary niya. Ito yung mga na-produce niya na. At pwede nang ibenta. So dito niya nilalagay yan. Yan, puro gold yan yung nandito. Ayan. Tapos may mga cordon bleu at green singer din. Ay orange crested din. Yan. Dito naman tayo. Ganun din dito. Dito naman maraming fire finches. Ayan, tsaka cordon bleu. Usually, magkakahiwalay yung mga lalaki at babae. Ayan. Dito, mostly lalaki yung nandito. Mas matitingkad yung kulay. Doon, mga babae. Tapos dito naman, hindi ko lang alam. Ah, magkasama yan. Nakabukas yung pinto eh. So, mga lalaki dito. Ayan o.
Kumakanta sila. Meron din isang zebra finch. Ayan, mga orange breasted yun, no? Gaganda, no? Ayan, no? Maganda tong cordon bleu. Ayan sila. So, star finch, wala akong makita. Ayun, ito. Mayroong isa dito. Tapos dito, tignan natin kung may babaeng star finch. Wala yata. Oh, wala. Isa lang yung star. Pero yan nga yung holding aviary niya. Yan. Tignan naman natin yung mga hookbeaks niya o yung mga parrot na binibreed niya doon. Di lang kasi ako mahilig sa ano eh, mga hookbeaks. Mahilig ako sa mga finches katulad nito. So tignan natin yung mga nandun. May mga tao kasi doon eh, kaya hindi ako makapag-video. So puntahan naman natin yung iba pa niyang mga aviaries. Doon tayo sa mga parrot niya. Yan, yun yung mga kasama natin. Nandun, nagtitingin sila doon. At dito yung mga tinatawag nilang borks or torques. Hindi ko talaga sure kung ano. Yan sila. So meron silang mga pink dito. Ayan. Nagbi-breed yata sila dito. Tapos sa baba, kung makikita nyo, meron tayong running water ulit. Tapos sa gitna, konting soft food. Tapos dry seeds sa gilid. Ayan. Meron din sila dito sa taas na dry seeds. Ayan, sa stainless. Ayan. Yan, may kulay yellow na parrot. Merong pink. Karamihan pink. Yan silang lahat. Hindi ako mahilig sa ganyan, no? At dito rin marami. Dito isang pair lang naman. Wala masyadong iba pang ibon. So dalawa lang silang mag-asawa dyan. Ganun din yung setup, hindi mawawala syempre yan. Yung running water nila. Magastos nga lang yan sa ano, no, sa kuryente kasi may mga pump yan para dumalo yung tubig. Ganun din dito. Ayun. Tsaka may mga dry seeds. Yan.
Dito naman, medyo madami sila. Puro pink. Tapos may dalawang ano, pares. Yan. Gustong gusto ko talaga yung ano nila, no, nung mga pump. Yan. Dito naman tayo sa mga finches dito. Number 4 breeding aviary. Meron silang gold dyan, green singers. Ang dami nilang gold dyan, no? Tsaka green singers. Tapos dito, medyo masukal ulit doon, no? Tapos yun ulit, mayroong tubig. Di ko alam kung mayroon silang fire finches dyan. Dito naman, ano, may namumugad, guys. Silipin natin. Diyan siya eh. Ayun, oh. Oh, lumabas siya, di ba? So dito guys, namumugad sila sa ganyan pag makakapal yung ano, mga plants. Kahit patay na yan, basta makapal, no? So yun lang guys, ayan yung mga aviaries niya, no? Sana na-enjoy nyo. Yan lahat yon. Nalibot naman na natin.
At yun na yun guys, tapos na tayo sa pagtutour ng mga aviaries niya, no? So ganun sila mag-breed dito ng mga finches. Usually isang pair sa isang cage, no? Ng iba-ibang species. So hindi colony yun, no? Breeding siya ng tagi-isang species, tagi-isang pair sa isang cage, no? At sana na-enjoy nyo guys. Napakaganda ng place niya, ang dami niyang aviaries at meron siyang mga holding cage aviaries for mga pwede nang i-sell, no? Mga ibenta. At sana nag-enjoy kayo guys. Mag-subscribe na kayo sa aking channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. At see you sa next video natin. Tignan natin kung meron tayong mga aviary visit at kung ano pang mga updates. Salamat guys sa panonood. See you sa next video natin. Salamat!